Sisimula ng Creamline Cool Smashers ang kanilang title defense sa Premier Volleyball League All-Filipino Conference sa darating na linggo na wala ang kanilang ace setter na si Jia Morado-de Guzman. Ano naman kaya ang masasabi ng kanilang team captain na si Alyssa Valdez kaugnay nito? Yan ang inalam ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
Nakatakdang depensahan ng Creamline Cool Smashers ang kanilang kampyonato sa ikalawang All-Filipino Conference ng Premier Volleyball League na magbubukas sa darating na linggo. Pero sa pagkakataong ito, hindi na makasama ng Creamline ang 8-time best setter na si Jia Morado-de Guzman na naglalaro na ngayon para sa Denso Airybees sa Japan V-League. Kaya ngayong conference, malaking gampanin ng koponan ng isa pang veteran setter ng Cool Smashers na si Kyle Negrito. Ayon sa kanilang team captain na si Alyssa Valdez, malaki ang tiwala niya sa kakayahan ni Negrito na matagal na rin nilang nakasama sa Creamline at maging sa national team.
Matagal na rin naming setter si Kyle, and she's being mentored. She's mentored by the one and only Jia Morado as well, and with all the experiences also from the national teams and other tournaments, we're very confident sa performance din naman ni Kyle.
Dagdag pa ni Valdez, hindi naman naging mahirap ang mga adjustments na ginawa ng koponan dahil na rin sa inilatag na sistema ni head coach Sherwin Meneses.
Hindi din naman ganun kalaking adjustment kasi sabi nga namin, kasama na namin si Kyle sa training for the past 5 years din. So it's just a matter of, syempre, how we will perform during games.
Magsisimula ang kampanya ng Cool Smashers kontra sa Choco Mucho Flying Titans ganap na alas 7 ng gabi ngayong October 15 sa Smart Araneta Coliseum. Daryl Oclares para sa Bayan.